Available ni even sa video, even sa YouTube. So tanaw na nato the first video or the video nga ilang gi-play. Please.
With great pomp, fanfare, and ceremony, Pope Francis, the head of the Jesuit order,
Ang videong ito ay ginawa ng mga anti-Catholic. Kumuha sila sa Exalted Prayer. Ito ay vigil sa Resurrection of our Lord Jesus Christ. Latin kasi, ito kinuha nila dahil may salitang Lucifer, iyon ikinakalat na doon sa Vatican, tinatawag si Lucifer. At ito din ang pinulot ni Rod Cubos.
announced through his cantor the imminent emergence, the near advent of the coming to light of the Antichrist.
Flammas eius Lucifer matutinus inveniat. Ille, inquam Lucifer, qui nescit occasum, Christus filius tuus, qui regressus ab inferis, humano generis serenus illuxit, et tecum vivit et regnat in saecula saeculorum.
During this pronouncement, the cantor called Lucifer God, claiming Lucifer to be the father of Jesus Christ. The cantor
Yan din, ang kinuha niya, na parang alam din ang translation ng Latin ng Lucifer. Unang pagkakaiba, halimbawa mga kapatid, sa Tagalog, yung asawa tumutukoy sa lalaki, lalaki at babae. Pero sa Cebuano, tumutukoy sa lalaki lang yan. Dahil nakita nila ang salitang Lucifer sa Latin, ang akala nila, itong Lucifer na ito ay tumutukoy kay Satanas. At dahil kumakalat yan sa internet, kinuha din ni Cubos laban sa Simbahang Katoliko.
acknowledged Lucifer as the Antichrist himself and worshipped him. To this, a great crowd and the whole world sang.
Okay.
No, yan. Matagal yan, pinaulit-ulit ni Pastor Cubos, kaya nagiging sikat sa mga anti-Catholic, mga kapatid, yung Exultet a Prayer. No? Dahil ginagamit nila yan laban sa Simbahang Katoliko, na ang Simbahang Katoliko doon sa Vatican, tumatawag daw kay Lucifer na si Satanas. Kaya, sasagutin natin muli itong mga anti-Catholics na umaatake sa ating pananampalataya dahil alam nyo naman ang kasinungalingan, pag ito'y palaging inulit-ulit, magmukha talagang parang katotohanan, lalo na sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman, di ba ba? Oh. So, yun, ating sasagutin ito, mga mahal na kapatid, ang tera nila dahil totoo yung sinabi ni Bro James Consensino, dami ding nadala si Pastor Cubos at yung misis niya. No? Gamit ang mga anti-Catholic na pag-atake, lalo na itong exalted prayer na ito na nagiging sikat. Daming mga anti-Catholic na mga Protestante na nagpakalat ngayon ng kasinungalingan, mga kapatid, o deception diyan sa social media, lalo na sa Santo Papa, no? Pero napansin nyo ba ang atake nila mula sa doktrina, mga miyembro hanggang Santo Papa? Di niyo makita na may nagtuligsa sa nagtatag sa Simbahang Katoliko. So, etong exalted na ito, ginawa ng sariling translasyon ng mga anti-Catholic. Pinakalat niya ito sa YouTube, mga kapatid, at particular na sa mga evangelical, sa mga born again, lalo na sa sikta sa Seventh-day Adventist, at kinuha din naman, mga kapatid, sa sikta ni Pastor Rod Cubos na ang Santo Papa daw sa Vatican ay sumasamba kay Lucifer na Satanas dahil sa pamamagitan ng exalted na Latin ay tinatawag si Satanas. Ito, ibalik natin na yung ginagamit ni Pastor Rod Cubos.
Available ni even sa video, even sa YouTube. So tanaw na nato naton the first video or the video nga ilang gi-play. Please.
With great pomp, fanfare, and ceremony, Pope Francis, the head of the Jesuit order, announced through his cantor the imminent emergence, the near advent of the coming to light of the Antichrist.
Flammas Deus, Lucifer matutinus invenias. Ille inquam Lucifer, qui nescit.
Yon ang Latin na Lucifer, mga kapatid, dahil sa salitang Lucifer sa Exalted mula sa Latin, yon. Ikinakalat na yan sa mga anti-Catholic. Pinulot ni Rod Cubos at marami mga Katoliko ang naguguluhan, lalo na sa mga inosente, dahil sa mga propagandang ito sa mga sulpot na sikta. Kaya nagkasagutan kami ni Cubos at nag-amon ako ng public debate, no? So, kung tingnan natin, mga kapatid, yung video, yung audio na ginagamit nila, correct yon. Pero yung caption, yung subtitle, mga kapatid, definitely not correct. Bakit? Bakit incorrect yung subtitle na ginagamit nila sa propaganda? Dahil yung mga anti-Catholics na nag-translate nito sa Latin Mass into English, mga kapatid, they retain the word Lucifer in Latin untranslated. And instead, they equate this word as devil, as Satan. Kung babanggitin natin ang katagang Lucifer, dapat ang mga tao alam nila kung ano ang tamang kahulugan sa Latin na Lucifer, lalo na sa English, dahil ito'y maghahatid ng kanilang kalituhan, mga kapatid, at maling akala na ito ay pangalan ng demonyo o pangalan ni Satanas. So alam niyo, ang katotohanan, ang salitang Lucifer, Lucifer, hindi po yan tumutukoy sa kanta kay Satanas. Hindi yan tumutukoy sa demonyo. The word Lucifer derives from the Latin root lux, ibig sabihin light, and ferre, ibig sabihin to carry. So, it makes us a bringer of light, or in short, light bearer. Hindi ibig sabihin na Lucifer, Satanas na. Kung tingnan nga natin ang Latin, tingnan natin sa Isaiah 40, Isaiah 14:12. Ito, mabasa natin. Quomodo celeste di cielo. O, may salitang Lucifer qui mene oriibares coriesti in terram qui vulnerabas gentes. Yon ang Latin. So, ang tanong, pag ito'y isalin sa English, dahil may makitang sa Latin Lucifer, ibig ba sabihin na ang salita yan ay tumutukoy na ni Satanas? Ito ang salin. Isaiah 14:12. How you have fallen from the heavens, O morning star, son of the dawn. How you have been cut down to the earth. You have conquered nations. Yon ang translation sa English, mga kapatid. Na the passage is very clear. Lucifer, Lucifer in Latin, ibig sabihin morning star, as equivalent to its English meaning. So ang katanungan, yun bang salitang Satan o even fallen angels sa Isaiah 14:12, mga kapatid, mabasa ba natin dahil may mabasang Lucifer sa Latin? Hindi. No. Di yan mabasa natin, mga kapatid. No. So, yung fallen, hindi ito tumutukoy sa rebellious na fallen angel. Kung tingnan natin ang konteksto sa, dahil ginagamit yan ng karamihan, Isaiah 14:12. Hindi yan. Bakit? Hindi tumutukoy ang naturang talata. Dahil kung babasahin natin ang talata, mga kapatid, no? Lalo na ang 4, bago pa yung talatang 14, alam nyo anong mabasa natin? Ito mabasa natin sa naturang talata. You will take up this taunt song against the king of Babylon. How the oppressor has reached his end. How the turmoil is stilled. O, yon ang mabasa natin sa 4 bago pa ang 14. So, si Cubos at yung ibang mga sulpot na sekta na gumagamit sa talatang ito at lalo na sa Exalted, mga kapatid, una, out of context sila.
The passage is pointing out about the prophecy for the Babylonian king who during his lifetime, katulad ng isang bituin dahil sa kaniyang katanyagan, sa kaniyang kasikatan, walang pagkakaiba din sa katanyagan, kasikatan ni Tatay Digong, di ba? At sikat na sikat din si Bishop Cubos. Dami na siyang mga miyembro. So, ganon din ang King of Babylon noon. Grabe ang kanyang katanyagan, grabe ang kanyang kasikatan, at pinagmamalaking hari na tumalo sa maraming kaharian at umaapi at umuusig sa mga anak Israel noon. Yun ang konteksto. Ngunit, ang kaniyang imperyo, mga kapatid, ay biglang naguho. Nagwakas ang kaniyang imperyo. Kaya tinatawag ito sa naturang talata na fallen o nahulog. At ito ang inilarawan sa Latin na Lucifer. Fallen, nahulog, mga kapatid. At yung haring yan, hari ng Nabucodonosor, hari ng Babylonia, si Haring Nabucodonosor II. Yun ang konteksto diyan, mga kapatid. No? So, ngayon, kung tingnan natin ang ginagamit nila na exalted, yung exalted dahil lang may Lucifer, so para sa kanila, ang interpretasyon nila, abay, si Satanas yan. Pero alam niyo ba, kung pag-aralan natin mabuti sa Bagong Tipan, binanggit din sa Latin yung salitang Lucifer. Latin ha, sa Bagong Tipan. Pero alam niyo ba na sa Bagong Tipan sa Latin na Biblia, ang Lucifer ay tumutukoy hindi kay Satanas. At hindi rin tumutukoy sa Babylonian na hari. Dahil ang naturang hari ay matagal nang nahulog, matagal nang naglaho. So, sa Bagong Tipan, yung salitang Lucifer sa Latin, tumutukoy sa ating Panginoon Jesucristo sa Latin. Kaya kung ang Lucifer sa Bagong Tipan ay hindi si Satanas at hindi yung hari ng Babylonia, sino ang tinutukoy na Lucifer sa Latin sa Bagong Tipan. Saan yan mabasa? Latin Vulgate Bible, 2 Peter chapter 1 verse 19. Ito ang mabasa natin. Et habemus per murim propheticum sermonem qui bene facitis attenditis quasi lucernae lucenti in caliginoso loco donec dies in luciscat et Lucifer oriatur in cordibus vestris. So, napansin nyo ba ang salitang Lucifer dito sa Second Peter sa Latin Bible, 2 Peter chapter 1 verse 19? Dahil po ba may salitang Lucifer diyan, ibig sabihin si Satanas na yan sa Second Peter chapter 1 verse 19, balikan natin sa salin. At kami ay mayroong lalong panatag na salita na hula, na mabuti ang inyong ginagawa kung ito'y inyong sinusundan na gaya ng isang ilawang lumiliwanag sa isang dakong madilim, hanggang sa pagbubukang liwayway at ang tala sa umaga ay sumilang sa inyong mga puso. So, yan ang translation sa Tagalog, tala ng umaga. Ibig sabihin, morning star. Then, who is that morning star that are shining like a lamp? Kung tingnan natin mga kapatid sa Revelation chapter 22 verse 16. Ito mabasa, I, Jesus, sent my angel to give you this testimony for the churches. I am the root and offspring of David, the bright morning star. O, sino daw ang bright morning star? Eh, napakalinaw. Jesus identified himself as the morning star. Translated in a Latin, Lucifer. Kaya yung ginagamit ng mga anti-Catholic, mga kapatid, para siraan ang simbahang Katoliko, una, out of topic sila.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe Mr. Curious Catholic. Marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.